So, update ko lang kayo yung aking mga alagang pato. Ang lalaki na nila. Oh! Kwak, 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 kwak. Magpapakain ako sa inyo ng food. Here's your food. Ang iingay nyo na, lalaki nyo na. Come on. So, ganito ako magpapakain. Mais, grains, tapos sinahaluan ko siya ng water. Ayan, ang lalaki na nila, oh. Ayan. So, may piniprepare ako sa kanila na magiging swimming pool. Ayan. So, paglaki nila, ilalabas ko na sila. Ayan. At, eto, lilinisan ko to. Kasi dito sila magsiswimming pag lumaki na sila. So, itong bathtub na to, lilinisan ko to. Ayan, para ito magiging swimming pool nila. Kasi ang mga pato, gustong-gusto nila yung may mga, may mga tubig. So, for now, dito lang muna sila kasi kinakain ng mga daga. Hay! Shoo! Shoo! Ayan. Kain sila ng kain, oh. Ciao, ciao! Bye!